Sa isang bansang binubuo ng higit 70 wika, higit 100 na diyalekto at iba't ibang kultura, paano nga ang bawat isa sa ating nagkakaunawaan? Paano tayo nagkakasama sa kabila ng ating pagkakaiba? Ang sagot, ang wikang Filipino. Ang wikang Filipino ay hindi lamang isang medium ng komunikasyon. Isa itong pamana ng kasaysayan, bunga ng matagal na pakikibaka para sa kalayaan, pagkakakilanlan at pagkakaisa. Noong 1935, itinakda ni Pangulong Manuel L. Quezon ang hakbang sa pagkakaroon ng isang pambansang wika. Ito ang naging tulay ng mga Filipino mula sa iba't ibang rehiyon, mula Batanes hanggang Tawi-Tawi. Ngayon, ang wikang Filipino ay buhay. Ginagamit sa paaralan, sa media, sa batas, sa musika, sa panitikan, at sa araw-araw na usapan.
Bisan Bisaya ko, daghan gyapon kog kauban nga higala, wala sila nagbiya nako ug sa panahon sa problema. Kanunay nila kong ginasaligan ug ginatabangan.
Bisaya ko, lain na akong tingog or tono, pero gipasabtan sad nako sila nga inani jud ang Bisaya.
May sarili kaming wika. Pero kapag gumagamit kami ng Pilipino, mas nakakausap namin ang mga taga ibang lugar. Mas nakikilala kami.
Hindi sinasalungat ng Filipino ang iba't ibang katutubong wika sa bansa. Bagkus, ito'y nagsisilbing tulay, daan upang magkaintindihan ang mga nagkakaiba sa wika, pananampalataya at kultura. Ang wikang pasenyas ng mga Filipino ay higit pa sa mga kumpas ng kamay at galaw ng mata, na nagpapaalala na kahit sa katahimikan, nananatiling buo ang ugnayan at pagkakaisa ng mga Pilipino. Sa panahon ng makabagong teknolohiya, hamon sa bawat Filipino ang panatilihin, pagyamanin, at ipagmalaki ang sariling wika.
Dahil sa bawat salita ng Filipino, sumisigaw ang ating pagkakaisa. Mga tao mula sa iba't ibang rehiyon, magkakaibang wika at kultura, sabay-sabay na sumisigaw ng
Wika natin ito, wika ng pagkakakilanlan, wika ng pagkakaisa, wikang Pilipino.
Box, yung nakita natin kay kanina, Jojo, ay nakadrap.